Ang naganap na propesiya sa bayan ng Diyos. Juan 16 sa talatang 1 hanggang 4. Sinasabi ko ito sa inyo upang huwag kayong mawalan ng pananalig sa akin. Ititiwalag nila kayo sa mga sinagoga. Darating ang panahon na ang sinumang pumatay sa inyo ay mag-aakalang naglilingkod siya sa Diyos. At gagawin nila ito sapagkat hindi nila ako kilala ni ang Ama. Subalit sinabi ko na ito sa inyo upang kapag ito'y nangyari, maaalala ninyo ang sinabi ko sa inyo. Ititiwalag nila kayo. Sino yung binabanggit na nila at kayo? Ang nila ay ang mga tagapagturo ng kautusan. Kayo ay ang mga kaanib o iglesia ni Kristo. Sinagoga sa mga pagtitipon sa iglesia. Ano pa ang sabi? Ang sinumang pumatay sa inyo ay mag-aakalang naglilingkod siya. Sino yung mag-aakalang naglilingkod siya? Ito ay ang pamamahala na nag-aakalang tanggap pa siya sa kanyang ginagawang paglilingkod sa Diyos. At gagawin nila ito, mga tagapagturo ng kautusan, sapagkat hindi nila ako kilala ni ang Ama. Upang kapag ito'y nangyari, maaalala ninyo ang sinabi ko sa inyo. Ang nangyari na pagtitiwalag o pagpatay sa mga kaanib sa bayan ng Diyos ang nagpaalala sa propesiya na lalong nagpatotoo na ito nga ang bayan ng Diyos. Na dito natin maipagpapatuloy at masusundan ang mga kaganapan ng kanyang mga propesiya. At kung ano ba ang magiging kalagayan o kakahantungan ang Iglesia ni Cristo, ang Sion o Kawan. Napag-unawa na ninyo ang naganap na propesiya? Ngayon, sino ang tunay na kawawa? Ang itiniwalag o ang nagtiwalag?
Hayag na itong mga tagapagturo ng kautusan na hindi ibinigay sa kanila ang pagkaunawa sa mga propesiya o hula. Kaya humangga na lamang sila sa mga paulit-ulit na mga aralin sa bayan ng Diyos na nagtuturo ng hindi lubos na nauunawaan. Katulad ng aral nila na paghuhukom na lamang ang kanilang hinihintay. Kaya ano ang sabi ng Panginoong Diyos sa kanyang bayan? Makinig kayo, mga hangal. May mga mata kayo, ngunit hindi naman makakita. May mga tainga, ngunit hindi naman makarinig. Jeremias 5 sa talata 21. Sinabi ni Yahweh, paharapin ninyo sa akin ang aking bayan. Sila'y may mga mata, ngunit hindi nakakakita. May mga tainga, ngunit hindi nakakarinig. Isaias 43 sa talatang 8. Tumpak ang hula sa nagtiwalag, mag-aakalang naglilingkod siya sa Diyos. Sa nabanggit na talata, magagamit ba ninyo ito sa panahon ng Kristong Panginoon o sa panahon ng mga apostol? Di ba hindi? Dahil propesiya ito na nangyari sa kanyang iglesia, ang Sion o Iglesia ni Kristo, na siyang bayan ng Diyos sa ating panahon. Bakit nangyari ito? Para mahayag sa atin ang sinaklawan ng propesiya patungkol sa waring pinatay na anak ng tao, ang Kordero.